Sira. Sira ang switch ng flasher. Kaya kailangan lumabas ako para bibili ng switch ng flasher. Napakahalaga. Nakabili na ako ng pamalit ng dito sa switch ng ito. So, ito yung luma. Ito naman yung pamalit natin. Subukan natin ikabit. Tama ba yan? Okay. Okay, so <clears throat> So, ang gawin lang ay itulak. Tulak, tulak. Ayan. Shoot. Chok. Ayan. Ayos na siya. Bakit kaya napakahalaga ang flasher ng sasakyan dito sa two wheels at maging sa four wheels? Oh. Ano ba ang gamit ng flasher? Ang flasher ay nasadya na bahagi ng vehicle accessories para sa motorcycle, pwede ring bisikleta o kaya sa four wheels. Hindi pwedeng wala ang flasher. <clears throat> Ano ba ang gamit ng flasher? Ito yung bagay na gagamitin ng isang driver na imbis na sisigaw siya, ito yung gagamitin niya na makiusap sa kanyang nasa harapan na pupuntahan sa direksyon ng harapan niya at saka sa likod niya. Kaya hindi ka na kailangang sumigaw na sasabihin na ako ay pupunta sa kaliwa, ako ay pupunta sa kanan. Kundi ito ang gagamitin, pipindutin na nga lamang para makiusap ka sa kasama mong driver na sa likod mo at sa harapan mo. Napakahalaga para sa safety ng bawat isa kasi pag nagsignal ka, ibig sabihin maiintindihan ka nila na doon pala siya pupunta sa direksyon na yon. Pero kung wala kang flasher, ay maraming naaksidente kasi hindi maintindihan ng inyong mga kasamang driver na nasa harapan at saka sa likod. May mga iba pang tricycle drivers na ang ginagamit ay kamay. Pag sa pa kanan sila, gagamitin nila lang ganun. Pag pakaliwa ay hindi kamay ang gagamitin, no? Kamay o kaya paa. I-ano nila ang kanilang paa, pero hindi magandang gagamitin yung ganon. Kasi kung ang panahon ay medyo nag-aagaw dilim, hindi makita ang kamay na igaganon mo. Hindi makikita yung kamay mo o kaya yung paa na iuusli mo kung saan ka pupunta, hindi makikita yon. Lalo kung mabilisan ang takbuhan ng ano. Kaya mas maganda ang flasher kasi pulang-pula yon, yellow pala. Ang flasher ay kitang-kita. Kahit madilim, kitang-kita. Kaya napakahalaga na dapat ayusin ng isang driver ang accessory na ito para sa safety ng bawat isa. Actually, hindi mo ma-register ang iyong sasakyan pag wala kang matinong flasher eh. I-inspect mo na yung i-inspect nila sa LTO yan. Kung may LTO na nagpapalusot ng ganun ay hindi tama yung ganung ano. Kaya sa lahat ng nagpaparegister ng sasakyan ay kailangan matino ang flasher nila. Isa sa mga accessories na dapat matino ang flasher. Paano ba gamitin ang flasher? <clears throat> Ang flasher ay gagamitin para sabihin mo kung anong direksyon ka pupunta. Kaya lang may mga driver na kung minsan ay magpla-flasher na siya, liliko na kaagad. Dapat naman bigyan mo ang kasama mong driver ng paghahanda sa kanilang sarili. Lalong-lalo na tansyahin mo yung speed. Kung ikaw ay kakaliwa at tumatakbo ka ng around 40 to 50 kilometers per hour, bigyan mo naman ng mga 10 seconds yung sumusunod sa iyo o kaya yung nasa harapan mo para maghanda na, yun, pupunta pala sa direksyon na yon. Kasi pag may mga driver na agad na mag-signal ng ganong direksyon tapos liliko ka agad, hindi magandang pakikiusap yon. Parang sinasabi mo sa ibang driver na liliko na ako, eh hindi pa sila nakapaghanda ay liliko ka na kaagad. Eh hindi maganda yung ganon. Maraming na-aksidente sa ganon. Kaya sa mga kapwa driver, motorcycle man o kaya four wheels yan, ay kailangan alam natin kung paano gamitin ang flasher. Ang flasher ay ginagamit para makiusap ka sa kapwa driver na tao para maihanda nila ang kanilang sarili, alam nila ang kanilang gagawin. At tamang oras ay gamitin mo rin. At least man lang 10 seconds ang ibigay mo sa isang driver para makita niya yung flasher mo na kung saan ka pupunta bago ka lumiko. So, napakahalaga mga kapatid na kailangan ayusin. Kung sira ay dapat bigyang pansin ka agad para palitan. Kasi napakahalaga yun eh. Maiiwas tayo sa aksidente.
So, ano ba masasabi ninyo mga kapatid? Tama ba yung sinasabi ko o hindi? Kayong mga driver na hindi nagpapahalaga sa mga accessories ng inyong sasakyan, magsabi kayo.